Hello mga kalipad. Ito ako magpa-practice ng palusot sa mga butas mga kalipad, ng aking D J I Neo. Ayan, pinalusot ko siya sa mga butas. Ito sa laruan ng mga bata. Kailangan ko mag-practice eh, para masanay ako sa mga palusot sa mga butas. Ayan, pinalusot ko dyan sa may slide. Tapos dyan sa daanan na yan. Ayan, may mga puti-puti pa rin kasi snow. Isang beses umulan ng snow. Ayan, pinalusot ko ulit dyan sa taas. Tapos dito sa may duyan, sa may swing. Ayan, pinalusot ko ulit dito sa may butas ditong maliit. Kaya naman. So naka sports mode tayo dyan mga kalipad. Ayan. At hinarap ko yung camera sa akin. Ayan, ayan nga pala ako. So ayan, binalik ko na ulit. And magpalusot ulit tayo. Ayan, lumusot ulit. Tapos puntahan natin yung shed. Ayan. So magpapalusot tayo dito mga kalipad. Tapos ikot ulit. Ikot. Tapos ikot ulit. Ayan. Tapos dito kalipad, sinubukan ko dito sa may ilalim ng bubong kung lulusot. Uy, lumusot. Kaya. Ayan pa. Tapos dito ulit. Pinalusot ko ulit. Lumusot. Tapos dito lusot ulit. Lusot ng lusot. Ayan. Tapos binalik ko ulit sa akin. Tapos ayan. Umikot ulit. Tapos tinutok ko ng konti sa akin. Uy, pinaabutan ako ng konti. Tapos balik ulit. Lusot ulit tayo mga kalipad. Ayan, lusot na naman. Tapos dito, ikot ulit. May nakita akong spot na isa. Susubukan kong palusutan. Natras ko ng konti. Ayan. Tapos ayun, nasipat ko na. Sinubukan kong palusutan kung lulusot. Ayan na, ang liit niyan mga kalipad. Try, try, try lang. Oops, lumusot. Ayun. Tapos dito, lulusot ulit. Tapos balik sa akin. Tapos yan. And landing.